Mga guro naman, hinimok ni VP Sara na hubugin ang mga mag-aaral para labanan ng fake news at misinformation. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Mike Goyagoy.
RMN Live Report.
Hinamon nga ni Vice President Sara Duterte ang mga guro na tumulong sa paghubog ng mga mag-aaral na may kritikal na pag-iisip sa harap na rin ng banta ng fake news as misinformation age. Sa kanyang mensahe para sa National Teachers Month, hinimok ni Duterte na dati na naging kalihim ng Department of Education ang mga guro na ihanda ang mga bata sa landas patungo sa kung ano ang tama at katotohanan. Pinasalamatan din ni Duterte ang mga guro sa kanilang patuloy na dedikasyon sa paglilingkod sa bansa, partikular na sa kinabukasan ng mga kabataan. Pinuri ng Vice Presidente ang commitment ng mga guro sa pagpapatatag ng bansa sa kabila ng mga issue sa education system gaya ng kakulangan sa silid-aralan, limitadong resources at mabibigat na workload. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman, Mike Goyagoy Tatak, RMN.